Isang nakakalungkot na balita tungkol sa isang babaeng nakulong sa isang oven habang nagtatrabaho sa isang supermarket. Siya si Gursimran Kaur, 19 years old. Para kumita ng pera, 2 taon na nagtatrabaho itong si Gursimran sa isang supermarket sa Halifax Walmart kasama yung nanay niya. October 19, 2024, naka-duty nga itong si Gursimran kasama yung nanay niya nang mapansin bigla ng nanay niya na nawawala nga yung anak ng si Gursimran. Hinanap siya ng hinanap ng nanay niya at ilang beses pa nga siyang tinawagan pero hindi nga siya sumasagot at ito na nga yung nagpaalala dun sa nanay niya. Maya-maya lang, dito nga maiisipan ng nanay ni Gursimran na silipin yung walk-in bakery oven nila doon sa may supermarket at pagbukas nga niya, dito nga siya magugulat sa makikita niya. Sa loob ng oven na to, dito niya matatagpuan yung anak niya na si Gursimran at nasunog na nga yung buong katawan. Sa pag-iimbestiga ng mga polis, lumalabas na naiwang bukas yung oven at nakalimutan itong isara at since kasyang-kasya nga yung tao doon sa loob ng oven, somehow nakulong doon sa loob si Gursimran. Sa ngayon, grabe yung pinagdadaan ng pagluluksa ng nanay ni Gursimran kasi syempre, malapit siya doon sa anak niya nung nangyari yon. Sabi pa nga ng isang malapit kanila Gursimran at doon sa nanay niya, "Imagine the horror that her mother experienced who herself opened the oven." Ayun na lang din sa nanay ni Gursimran, gusto na lang daw niya ng hustisya lalo na't nangyari daw to sa gitna ng trabaho. Nagluluksa naman din yung iba pang mga nakakilala kay Gursimran at ayon sa kanila, Gursimran was a young beautiful girl who came to Canada with big dreams. Para naman matulungan yung mga naiwan ni Gursimran, specifically yung pamilya nga niya, nagbuo ng isang GoFundMe page or isang fundraising para matulungan sila. Ayon sa kanila, makakatulong daw tong pera na to para maidala din yung tatay niya at kapatid nga ni Gursimran papunta sa Nova Scotia para nga maka-attend sa burol at libing ni Gursimran. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa din naman yung investigasyon para alamin kung bakit nga ba to nangyari at kung aksidente lang daw ba to or may iba pang nangyari.